Magandang araw mga ka-e-bike, Mami S po. At pag-usapan po natin ang tungkol sa pag-charge ng ating e-bike. Inulit ko lang po ang aking video para po maipaliwanag ng mabuti kung paano po ang pag-charge. Okay po, may mga nag-comment po na hindi po nila naintindihan. May nagtanong po kung pwede daw po dagdagan ang charge ng ating mga baterya. Pwedeng pwede po. Sample na lang po yan na forty-eight point two ay fifty percent. Pasok po yan sa fifty percent ang ating forty-eight point two. So, ang equivalent po niyan ay five hours. Ayan, nakikita po ninyo dyan sa charging guide po natin. forty-eight po tayo ha. And meron po tayong sixty volts. So, dadagdag po natin ng five hours. Okay po. So, ngayon po, paano naman po ang pagcha-charge niyan? So, unang-una po, pag nagcha-charge po tayo, unahin po natin dito sa ating, uh, charging port ng ating ebike. Unahin po muna natin dito sa ating charging port ng ating ebike. Ano po? Bago po sa power supply. Yan po. Yan po ay napaka-importanteng bagay sa ating mga ebike. Okay po. Uh, magdadagdag po tayo ng five hours dyan. At kapag na-meet na po natin ang five hours, unahin po natin sa power supply ang pag-aalis po ng ating battery charger. Ano po? Bago po sa charging port ng ating ebike. Wow. Huwag po ninyo kalilimutan ha. Power supply po muna bago po sa charging port ng ating ebike. Napakahalaga po niyan para po sa ating mga baterya, para po tumagal po yung ating baterya. Ano po? Yan. Magiging full charge na po iyan ng fifty-three. Makikita po ninyo sa charging guide po natin sa dulo. Ilalagay ko po iyan para makita po ninyo kung ilan ang ating full charge. So, uh, sana po ay maintindihan po ninyo. Uh, maintindihan na po ninyo yung ating kung paano mag-charge ng ating ebike. Ano po? Sa dulo po ay maglalagay po ako ng uh, charging guide. Ito na po. Maraming po salamat!